Ako. Nay, ampunin mo na ako?
Haan.
Sa'yo na ako titira.
Haan.
Bakit?
Kasano nga ampunen ka? Diak makapambannogan. Ania nga ti pakanko kenka?
Eh, wala na akong matiran eh. Sige na, Nay, ampunin mo na ako. Ampunin mo ako?
Di man.
<laughs> Bakit? Ampunin mo na ako, Nay. Sige na. Sa'yo na ako. Sa'yo na ako titira, ha? Nay, sa'yo na ako titira.
Sige, ta idigos ko.
<laughs> Ibuhos. Ay, ampunin mo na ako.
No di, idigos ko kenka datoy. Abot ta.
Bakit ayaw mo ko ampunin?
Haanko kayat ti agampunan. Baket ako, nana makabirok ti pakanko.
Wala ka papakain sa akin?
Ha?
Wala ka ipapakain?
Awan.
Ampunin mo na ako. Wala akong matitiraan eh. Sa'yo na ako titira, Nay, ha? Tabi tayo lagi pagtulog, ha? Ha? Tabi tayo pagtulog?
Wen.
Ampunin mo na ako?
Ah?
Payagan mo na ako ampunin, ha? Sige na, Nay, ampunin mo na ako.
Agampunak no awan ti ipakanko kenka. Apay, sino ka kaday?
<laughs> Wala ka ipapakain sa akin?
Awan.
Asawa, hanapan kita asawa. Gusto mo asawa?
Ah?
Asawa.
Asawa?
Oo.
Ay, ano sa asawa?
Asawa, gusto mo mag-asawa?
Kayat ko ti agasawa.
Oo.
Haan. Haanko kayat ti agasawa.
<laughs> Ilang taon ka na ba, Nay?
Awan, awan kayat ko.
Ilang taon ka na?
Awan.
Ilang taon ka na?
Anak ka na lang daw.
Anak mo na ako, Nay. Ampunin mo na ako. Sige na. Sa'yo na ako titira, ha?
Sige. Agdigos ka ti kastoy, ala.
<laughs> Anong ibig sabihin nun, te? Ibubuhos niya sa akin yung dala niya?
Ay, talaga.
Ah, sige nga, ibuhos mo nga, Nay.
Sige. Anda nga, lukon ta nakapsutak.
Ha?
Kakapsutak.
Ah, ligo na lang tayo dagat. Tara, halika, ligo tayo dagat.
Ah?
Ligo tayo dagat.
Ay! Apan dakkilen mo si Yayay?
Ah, dito na ako, Nay. Ayaw mo akong ampunin, eh, ha? Ha? Tabi na lang tayo pagtulog. Tabi tayo pagtulog.
Jay.
Tabi tayo pagtulog.
Diak kayat. Kayat.
92 years old na to, te? Ah, kilala.
93 na yan sa May 8.
Ah, 93. 93 ka na pala, Nay, sa ano, Lola, sa ano, sa May 8.
Ah.
93 years old ka na.